Sa video at mga litratong ipinost ng isang netizen sa Facebook, makikita ang nagkalat ng mga basura sa isang parte ng barangay sa Scout Barrio. Kung titignang mabuti, ang mga basura kinabibilangan ng mga lighter, foil at mga plastic sachets. Ayon sa kumuha ng video, tila mga drug paraphernalia ang mga ito.
Hindi po na namin siya nakita. Nakabalot pa po siya, ma'am, ng eco bag na kulay black po, ma'am. Ah, bale, nung Thursday po kinabukasan, nakita na po namin na nakabukas na po siya sa mga panggamit po sa ano, drugs. Mga ano po, ma'am, mga foil, mga paraphernalia po, ganun. Yung, may mga ano po, ma'am, mga stick pa po, ma'am eh. Doon pa lang po, ma'am, sa lighter na ah, alam na po namin na ano eh. Sobrang dami po ng lighter tapos yung mga foil po.
Ganito rin ang komento ng ilang netizens. Ikinababahala naman ito ng punong barangay ng Scout Barrio.
Pag ganun din, pag may mga, mga reports na ganun na parang sa may waiting shed doon sa kabilang entrance sa Scout Barrio, may mga ganito, ganito, napupuntahan ko kagad, ma'am. Then all the while, uh, kwan, minomonitor na namin sa C C T V namin kung sino man ang nagtatapon ng mga ganun.
Mas lalo na raw nilang paiigtingin ang kampanya kontra iligal na droga sa barangay. Samantala, sa mensaheng ipinadala ng P D E A Cordillera, isinaad nilang hindi muna sila makakapagbigay ng komento pero makikipag-ugnayan sila sa Barangay Anti-Drug Abuse Council ng Scout Barrio para maimbestigahan ang issue sa naturang basura. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.